Okay, so yun, good morning mga ka-ranger. Update tayo sa ating Dolomite Beach, no? So yan, at nandito nga tayo ngayon sa area dahil dumaan yung bagyong KARENA. So ito po yung kalagayan ng Dolomite Beach ngayong araw, no? So nandito kami para linisin muli ang mga iniwang kalat ni KARENA. O lapag muna tayo intro bago natin ipakita ang uh, mga lilinisin natin ngayon. Sige, pasok intro. Okay, so yun, at nakapag lapag na nga tayo ng intro mga ka-ranger. Yan, ito yung kalagayan. Yan. Ah, mga tropa natin. Oh, ready, ready, ready. Akala ko ba safety first? Bakit ganon? Hmm. Ayan. Mga tropa, mga tropa, ano natin? Nico. Nadumihan lang to pero hindi to gamit.
Ah, okay lang yan.
Naanuhan lang to.
Thank you.
Ayan, so lalapit nga tayo konti mga ka-ranger dito sa may ano, dito sa may tabing dagat, no. Oh, kaninong bag to, leader, oh. Naiwan na ng ano, foreigner. Ayan, so nandito na tayo sa tabing dagat, no. <clears throat> So ganito ka saklap talaga dito pagka nagbabagyo. Lalo na pag uh, mga hangin. Ayan. Okay, so yung mga ka-ranger, at hindi naman po kami lang ang uh, maglilinis dito. So marami pong mga departamento na naglilinis din, no? Tulad ng mga M M D A. At may mga volunteer din na kusang uh, naglilinis dito, no? Ayan.
So napakaganda ng view dito pagka malinis to. So, so far ngayon lang tayo ulit nakapunta dito mga ka-ranger pagka ganitong tagbalagyo, kasi kami is nasa mga estero talaga kami naka-assign. So pag kailangan lang ng mga ganitong uh, panahon, so nandito kami uh, para linisin tong mga to. So isusum natin banda yung bandang ano no, uh, dulo. Ayan, so madami din siya. Okay sir mga ka-ranger, update mamaya sa iba pang mga tropa natin sa pag-i-start ng ating trabaho, no. Okay, so standby lang.
Oh my God!
Okay, so update mga ka-ranger, at ini iniipon-ipon muna natin yung mga kahoy, kawayan at iba pa, no, yung malalaki. Ayan, so nagdadatingan na yung mga tropa natin. Ayan. Nagdadatingan na unti-unti. So sa oras ng six oh one mga ka-ranger. So actually uh, tayo ay kanina pa ma five forty. Uh, so at iba nating tropa yan.
Kayo to, kuya? Uy, wala tayong sako.
May sako yan doon.
Meron, hindi ka kumuha.
Uh, so nagsisimula na.
Mangalakal tayo. Dalhin mo, Randy.
Ulo.
Randy, mangalakal tayo. Pondo natin sa Christmas party. Wala yung hindi yan talaga.
Yan yung malaking sako. Oh. <laughs> Christmas party layo ba? Talagang nakahanda na kayo ha. Naghahanda talaga kayo ng Christmas party ha. <laughs>
Ay, ano, Randy, dadalhin mo? Sige.
Ayan, so pinag-iipon natin mga ka-ranger. At yung mga iba nating tropa yun. So kumpul-kumpulan na ito mamaya. So ayan.
Wala tayong sako.
Ayan, so banatan na to mga ka-ranger, maya maya konti.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
O kasi update mga ka-ranger na at lagyan natin ng konting laman yung tiyan natin. So ayun, update tayo. Hmm. So marami-rami na rin kami naipon mga ka-ranger, pero wala pa sa kalahati. Ayan. Yung mga ano. Ah, sir, morning. Morning po. Hmm. Ayan na. Ayan muna update natin mga ka-ranger. Mamaya ulit update tayo ulit ha.
Gener Arcade T V.
Wag. Wag.
So yun mga ka-ranger, at umulan no. Biglang nagtagpuan yung ating mga tropa, napakalakas. Ayan. Oh, ayun. Biglang natagpuan. Okay, so maya maya ulit mga ka-ranger at basa na yung cellphone natin. Bye bye. Okay, update mga ka-ranger sa Dolomite. Uh, back to work tayo. Ayan, so nawala na yung ulan. Uh, mga tropa natin. Yan pa yung iba. And back to work tayo ulit mga ka-ranger. At syempre, doon tayo sa pwesto natin. Kung saan tayo ngayon nakapwesto. Ah, so yun. Marami-rami na tayong naipon. Ah, nagdadating na no. Mm, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. So dito tayo sa area natin at medyo malinis ang area natin. Ayan. Ayan yung mga naipon naming mga kahoy, mga ka-ranger sa dami. At yung mga basura. Ayan. O, daming kumpuk-kumpukan. Ayan.
Okay, so standby mga ka-ranger sa iba pang gaganapan dito sa Dolomite Beach.
Sino? Ah, Kuya, oh, kuya, nandun yung pangalan mo, dalawa. twenty-four, twenty-five. Ang kaso sabi ni Sir, huwag daw pasok. Sir, Jempo. Pinakita niya yung listahan niya, habol daw kasi, pero may sabi nakahabol.
Gener Arcade T V.
twenty-four hindi, pero ang dami kong picture, wala, wala namang ano, name tag. Mag-live ka. Sabi ko nga eh, nakasanayan ko na mag-picture.
Oh, standby ulit mga ka-ranger sa kaganapan ha. Okay, update mga ka-ranger, ayan. Medyo okay na doon banda. Ayan. So dito na naman tayo ngayon sa areang to. Ayan.
Araw-araw. Kaso, pag mainit, alis kami. Tapos balik na naman. Eh di, hanggang alas singko kami dito, be. Oo. Hanggang alas singko na. Basta, uwi na. Tapos, Sabado Linggo may pasok kami.
Ayan. So napakarami pa dito mga ka-ranger, ah, bandang embassy na ito. No. Ayan, so doon banda is medyo okay na siya. Okay, so titirahin natin mga ka-ranger at magtitiktok tayo sa live natin ngayon. Okay, so standby pa sa iba pang kaganapan mga ka-ranger.
Okay, so yun, update mga ka-ranger, at uh, hakutin muna namin to lahat dito na isako namin. So bago natin ipakita sa inyo kung may ano ba, may pagbabago ba sa paglinis namin sa araw na ito, no? Ayan. So hakutin muna namin to lahat.
Wag. Wag.
Huwag subukan, masisira ang buhay mo.
Okay, so yun, update tayo mga ka-ranger at nahakot na nga lahat. So papakita pala muna natin yung mga nakuha, no? Ayan. So yan mga ka-ranger kung gaano kadami yan. Ayan. O, napakarami nang nakuha at mayroon pa talaga. So mayroon pa namang ibang batch dito na pupunta. So hanggang third batch kasi kami ang nauna kanina. Okay, so yun, pakita natin yung ano, yung nagawa natin. Ayan, so malinis na siya ulit. Eh, yung mga hindi nalinis, so ibang batch naman po yung uh, titira, no? Ayan. Okay, so yun mga ka-ranger, hanggang dito na lang muna yung video natin. At siyempre maraming salamat sa mga nag-like and share, no? Sa mga tuloy-tuloy nagsusuporta sa ating YouTube channel. So maraming salamat at God bless po sa ating lahat ng araw ng Biyernes. Happy weekend po.